Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo muna kami pumunta sa kabilang bahay nila Ate Eileen. So by the way guys, ito nga pala ay nung pag-uwi namin sa probinsya at ngayon ko lang talaga na voice over. So dito nga kami tumuloy kila Ate Eileen kaso nagkataon na uh, dun sa may bakuran nila, yung dinadaluyan ng tubig, nagbarado na. Kaya napagdesisyonan namin at gusto rin namin makahinga-hinga ng konti, ganun din naman sila Ate Eileen. Kaya napagdesisyonan namin na pumunta na lang dito sa may lumang bahay nila. Kaya naglakad na kami papunta rito. At tingnan nyo naman yung view ng daanan namin. Napakaganda talaga. Diyos mio, Marimar, nakaka-inlove naman talaga. Nakakakilig yung view, o diba? Ang sarap sa mata. Kaya naman guys, samahan nyo kaming magmuni-muni dito papunta sa may lumang bahay nila Ate Eileen. O diba? Hinihingal na ako dyan. Parang akala mo naman pagkalayo-layo na ng nilakad namin. Pero saglit lang talaga to guys. Parang wala pang five minutes yung linakad namin to galing sa bahay nila Ate Eileen. Di ko kasi nakuhaan ng video yung simula dun sa kanila. Bali dun na sa pagdiko yung nakuhaan ko ng video kasi nauna kami at ayun nga, si Ate Eileen may inaano pa siya, inasikaso ng kaunti. Kaya medyo nauna kami ng paglalakad papunta dito. At ito naman nga si K R Vlogger, tingnan nyo naman, nakahubad-hubad talaga siya. Kasi guys, kagagaling pa lang talaga namin galing Manila nung time na to, nung pag-uwi nga namin ng probinsya. Kaya naman ay ito, init na init na kami. At sabi namin, maliligo kami. At syempre, lalabhan na rin namin yung ginamit nga namin ng mga jacket, ganyan, pantalon, sapatos, para naman pag ano, eh, wala kaming tambak na labahin. At tingnan nyo naman talaga, napakaganda ng paligid. So, alam nyo ba guys, ganitong, ganitong lugar yung linolook forward ko na sana pag tumanda na ako, ganito yung kapaligiran na makikita ko araw-araw kasi fresh air, tapos ang daming puno, tahimik, maririnig mo lang yung mga huni ng ibon or ng ibang mga insekto dyan. O diba, ang sarap, sarap sa pakiramdam. Tapos pagkagising mo, ganyan makikita mo yung araw na sumisikat talaga siya, lumulubog. Oh, ang sarap sa feeling pag ganun. And sana pag dumating yung time na yun ay financially stable na tayo, diba? Kasi sino ba naman ayaw na magkaroon ng ganun, yung financially stable ka tapos titira ka sa isang ganitong lugar na wala ka nang ibang iisipin kasi 'di ba andyan na, kahit hindi ganun kalawak na lupain, pero yung tipong pagtanda mo eh magiging libangan mo na lang yung pag-garden-garden mo, tapos yung paglinis na lang ng bakuran kasi parang exercise mo na lang yung pagtanda mo. Tapos wala ka nang iisipin na problema sa pera or kung may utang ka man or kung ano pa man na gastusin, bukod na lang siguro dun sa, sa ano mo, sa maintenance. Ay ganun. Ay pero sana wag naman tayo magkaroon ng maintenance. At finally guys, andito na nga kami sa lumang bahay nila Ate Eileen.
Sabi nga ni Ate Eileen, dito daw sila nakatira dati nung bago pa lang silang mag-asawa ni Kuya Bongbong at ang ganda naman talaga. Tapos guys, ang ganda ng gripo na to guys kasi hindi siya malansa, ang, yung tubig, alam mo yung ang lamig tapos parang matamis-tamis siya. Ganon yung ano ng tubig dito na di gripo. Hindi siya yung gripong katulad ng sa atin na yung sa Nawasa ha. So dito ganito yung tubig na ginagamit. Kami naman dun sa may bukid sa bahay namin. So magkaano lang din naman kasi kami guys ng town, ibang barangay lang. Pero sa amin, sa balon naman nanggagaling yung tubig. Dito naman yung sa dibomba na gripo, yung pinanggagalingan ng tubig. And ang ganda naman talaga ng tubig. Tingnan nyo naman, preskong-presko na ako dito. Basa na ako at tapos na nga ako dyan maglaba. Hindi na nga lang na-videohan. At ganun din si Kamote Riders Vlogger, tapos na rin siya dyan magligo. O ako naman, ito, nagpapakyut pa. Tapos nga, ayun, sila Yami naman. Ha, pagkatapos nga naming magligo, maglaba, ito si Ate Eileen naman, nagduyan-duyan muna dyan kasi gusto niya naman ma-relax. Tapos syempre, nanguha na yung ibang kasama namin ng buko. Tapos ito na, inuumpisa la, inuumpisalan. <laughs> Ay ano daw? Ayun na, namali na naman ako. So wag na natin yun i-edit guys, iulitin ko na lang. So inuumpisa na nila Yami at nung anak ni Ate Pipin na mag, ano nga, magkayod ng coconut meat. Ayan, kasi nga magkakain kami ng buko. Tapos ang sarap naman talaga ng ano dito, Diyos mio Marimar, ang sarap talaga ng buko kahit kailan hindi ka magsasawa, kahit araw-arawin mo tong inumin, ganyan, kainin. Tapos malamig. O, pe-, ah, kayo ba guys, ano ba yung gusto nyo sa buko? Yung kakainin nyo yung as in yung natural na tamis niya or gusto nyo yung linalagyan ng, ng gatas at ng yelo? So dito nga, ah, bago pa yung mangyayaring lalagyan ng yelo at ng gatas, ay kami nauna nang magsiinom, magsikain, kasi naman talagang na-miss namin, di ba? Kasi pag sa Manila naman talaga, hindi naman tayo yung makakakain lagi ng ganitong fresh na buko na as in, kakaharvest lang, iinumin na yung sabaw, ganyan. Dito kasi sa Manila, ang mahal na ng buko, forty-five na ang isa. O, di ba? Tapos, di mo alam kung kailan yun hinarvest, ilang araw na nakastock yun. Kaya hindi na siya ganun ka-fresh. Pero dito talagang ito, kakapitas lang talaga nito. At dito naman nga, I think yung ano to, di ko maalala kung kapatid to ni Kuya Bongbong or kamag-anak nila, yung kasama nga namin ito, nag, nag-ano ng buko, naghihiwa. Tapos, tingnan nyo naman, Diyos mio, panay inom nga kami dyan kasi nga, ang sarap-sarap naman talaga. And nagkataon guys na yung panahon ay medyo mainit, kaya ang sarap uminom ng uminom ng buko juice. O, di ba? Kayo ba? Ganon din ba kayo? Yung sarap na sarap kayo uminom ng buko juice pagka malamig yu-, ay mainit yung panahon.
'Di ba? Ang, ang ganda dito sa may lumang bahay nila Ate Eileen dito sa may kila Kuya Bongbong kasi ang daming prutas. Yun nga lang, wala pang bunga yung iba. Tapos yung iba naman eh mayroon bunga pero hindi pa naman pwedeng i-harvest. Ang talagang ready to ano lang talagang i-harvest ay buko nga. Tapos mayroon ditong mga maliliit na prutas. Mamaya makikita nyo. Um, and sa totoo lang guys, nun lang ako nakatikim nun yung nerba, nerba ba tawag doon? Basta mamaya makikita nyo sa hulihan ng video na yon. Tapos yung isa pa, hindi ko talaga yun alam kahit dito ako lumaki sa Bicol. Kasi dun sa may bukid sa amin wala man ganun. O kung mayroon man siguro hindi ko lang nga siya nakikita. At ito nga guys, oh, nasa puno pa yun kinuha. Tapos may ano na siya, tumutubo na siya. Tapos sabi ni Ate Eileen, dadalhin nga daw yan sa bahay nila para ano, papalakihin yung tubo niya hanggang sa pwede na siyang itanim na talaga yung buko na yun. O diba, ang cute-cute lang. At ito na nga guys, o diba, nagtulong-tulong talaga kami para matapos na kasi nga gusto namin matikman din yung buko juice na may gatas at syempre malamig. Pero dito guys, nag-aano kami, tatawanan kami dito kasi nga yung yelo patunaw na lang at iisa lang kasi yun. Tapos hindi pa kami tapos mag-ano ng buko kasi ang dami talaga. Diyos mio, marimar naman. O diba? Pero okay lang din naman yan guys kasi fresh naman yung buko kaya meron pa rin naman, malamig pa rin naman, masarap pa din naman. At ito nga finally, o diba, natapos na din at ito kanya-kanyang kuha na kami dito. Tapos yung iba naman na mga kasama namin dito ayaw lumapit, nahihiya yung ibang mga kapitbahay nila Ate Eileen. At tingnan nyo naman, oh, butchog na butchog na talaga ako. Diyos mio, marimar. And sana all na lang talaga katulad ni Yami tsaka nung isang ano, kamag-anak nila Ate Eileen na, oh, yung bata. Tingnan niyo naman yan, ang slim talaga, oh, di ba? Sana all na lang talaga. So, tayo ay dati na lang talaga ganyan. At ito na nga guys, makikita nyo na nga yung prutas na ito at i-comment nyo na lang sa comment section kung
Nyerba?
Hmm.
ano yung tawag ng prutas na to dito.
Parang di ko di easy prutas sa adi.
Eh, hindi ko na to i-voice over.
Maalsong niya.
Ano itsura sa loob?
Tinda ni Ma'am Napurdan.
Ano itsura sa loob?
Pagpara tabanon na mo <laughs> dito gilid ka. <laughs> Alad ni Ma'am Napurdan.
<laughs> Mabita ka loob.
<laughs> Hmm.
Bakit daw?
Duha din sa
Ah.
So, yun lang guys for today's video. Hulaan nyo na lang or paki-comment na lang sa comment section kung ano yung prutas na to sa kahuli-hulihan ng video na ito. So, don't forget to like, share, and follow.
Ah.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Ay, amo sa ako nakabayad ka, di promise.
At kung nakaabot ka man dito sa video na to, abay, thank you so much. I love you talaga.
Dito na nagtitinda ni Ma'am na piso.
Ayan. Thank you so much. I love you mga lalabs. See you on my next vlog.
Puno, puno sukuwa. So plastic sa yelo.
Bye!
Amo. Puno adto.
Amo yan, paborito ko elementary, ah, palibre asin.
Maalsom.
Ay, amo to mas mateknikad to ko igin pa kami Ate Mylene.
Hmm.
Magtataka ko kay Yiyin, kasi palon na mo ni Yiyin, parehas na.
Pagpapabakal ko.
Sinigwilas.
Arog ka di. Pagpapabakal.
Pipisil-pisilin mo muna, Merlin.
Ano? Grabe mo napasakit ang tao.
Ay, buka din sinigwilas palan. Figs ata, adi.
Serialis.
Ang cerealis. Pag una ako sinigwilas. Sinigwilas kaya baga abot to, dakulo. Maral suman parang atis. Adi pala. Figs adi. Wild figs.
Ag-inom kaya kami kadto ni Manoy Bongbong. Sali niya na nga kato yung magturo. Di, turog ako. Butang, bukladan ako ko plywood sa iraro. Sasara ini Manoy Bongbong.